Uh, muli po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. <clears throat> Kagaya po kanina ay nagkalye survey po tayo. Ito po ang ginamit natin kanina. Ayan. Ayan, nagkalye survey tayo. Ayan. Lalapit po po. Ayan po. Ayan. Kung nakikita nyo po, ayan. Ah, nagkalye survey tayo kanina dyan po sa may crossing, Calamba, Laguna. At nakita po ninyo, nakita po ninyo. Opo, nakita po ninyo yung mga taong tinatanong natin kung sino ang kanilang gustong iboto. Kung sino ang kanilang gustong iboto bilang senador. Marami po tayong na-encounter. Opo, marami po tayong nakausap. Yung iba'y ayaw magsalita. Yung iba eh, tipid naman po. Tipid naman po kung magbigay ng kanilang gustong iboto. Yon. Pero magkakaroon pa rin po tayo ng Kalye Survey. Magkakaroon tayo ng Kalye Survey Part two. Kaya, kaya abangan po ninyo. Abangan po ninyo yung gagawin nating Kalye Survey Part two. Dito pa rin po yan. Dito pa rin po yan sa may Calamba, Laguna. Yun, dito pa rin po tayo magkakalye survey. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang mga politiko naman. Doon muna po tayo sa mga senador. Napakarami po, napakarami po ng mga tumatakbo ng mga senador ngayon. Opo, tama po ang naiisip niyo. Napakaraming mga senator na tatakbo ngayon. Sabihin na natin, yung iba to yung mga dati na pong tumakbo at mayroon pong mga bago. Lahat po, lahat po kapag panahon ng eleksyon. Opo, siguro naisip na yung naisip ko. Sino po ang pinupuntahan o sino ang nililigawan ng mga politiko kapag panahon po ng eleksyon? Yun, natumbok mo. Ang isa po o ang isa na talagang nililigawan ng mga politiko, nililigawan ng mga tumatakbo para sa kanilang, sabihin na natin, para sa kanilang pangarap na maging senador ay ang Iglesia ni Cristo. Uulitin ko po, ang isang nililigawan O kapag panahon po ng eleksyon, ay makikita natin, mababasa natin sa T V o mapapanood sa T V. Opo, mapapanood natin sa T V, sa mga ganitong mga social platform na platform, social media na nililigawan ng mga politiko ang Iglesia ni Cristo kasi alam nila, alam nila na ang Iglesia ni Cristo ay may solid na boto. Alam ng mga politiko na ang Iglesia ni Cristo kapag sila ay binoto at kapag pinasya, kapag pinasya po, ipinasya ng namamahala sa Iglesia kung sino ang iboboto, yun, yun po ang iboboto ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sabi ko nga eh, parang sa umiigib po ng tubig yan. Kapag dinala ka ng iglesia, sabihin na natin may isang balde na, isang balde na. Samantalang yung mga katulad niya na tumatakbo rin bilang senador, eh nag-uumpisa pa lang pong umigib. Ano po ang ibig kong sabihin? Napakahalaga po ng pagboto ng Iglesia ni Cristo kasi lahat po ng mga politiko, opo, lahat ng mga politiko nangangako. Tapos ibinibigay yung kanilang plataforma sa iglesia. At siyempre pinapangarap nila na sila ang i-endorso o sila ang dalhin ng Iglesia ni Cristo. Ngayon po, napunta tayo sa mga senador. Napunta tayo sa mga congressman. <clears throat> Eh marami po ang tawag dito, marami po ang mga hindi sumasang-ayon sa ginawang rally, sa ginawang rally ng Iglesia ni Cristo na ito po ay uh, National Rally for the Peace. Yun. Sa palagay po ba ninyo? Opo, kayo mga nanonood ngayon. Kayo po ng mga Iglesia ni Cristo. Opo, kayo po ng mga Iglesia ni Cristo, yung ginawang National Rally for the Peace. Ayan po. National Rally for the Peace. Sa palagay po ba ninyo yung mga kumakalaban, yung mga nagbumabatikos sa ginawang rally ng Iglesia ni Cristo noon, January thirteen? Eh sa palagay po ba ninyo, eh iboboto ng mga Iglesia ni Cristo yung mga hindi sumang-ayon O yung mga hindi sumang-ayon sa ginawang rally ng Iglesia ni Cristo. Kaya sabi ko nga po eh, lahat ng mga senador, lahat ng mga tumatakbong politiko, uunahin natin sa baba muna, sa baba. Mga konsyal, vice mayor, mayor, bukal, congressman, governor, at mga senador. Napakalaking kalamangan na nila kapag dinala sila ng Iglesia ni Cristo. Malaking bagay na yon. O baka sabihin, eh teka, baka sabihin naman ng mga iba na nanonood ngayon sa akin na mga hindi, ng mga hindi Iglesia ni Cristo. O, kokonti lang kayong mga Iglesia ni Cristo. Kasi nandun na po yung pag-iisip na kokonti lang ang mga Iglesia ni Cristo. Opo, kokonti lang ang mga Iglesia ni Cristo. Ang talagang marami ay ang Iglesia Katolika, tapos ang mga kaibigan nating Muslim at mga Protestante. Yan po ang marami talaga. Yan po ang mga maraming miyembro. Didiretsa na po tayo. Sila po ang malaking boto. Pero bakit? Bakit nililigawan o bakit inahangad ng mga politiko na dalhin sila ng Iglesia ni Cristo? Kasi po, ang Iglesia ni Cristo ay may isang boto lang. O ang Iglesia ni Cristo ay mayroong pagkakaisa. Nagets po niyo yung ibig ko sabihin. Ang Iglesia ni Cristo ay mayroon silang pagkakaisa. Sabihin na natin, halimbawa lang po, halimbawa lang po. Kumbaga, ano, kwentuhan po tayo. Sabihin na natin, ang mga Iglesia ni Cristo ay eh, sampung, sampung katao lang. Sampung katao lang. Ang Iglesia Katolika, sabihin na natin, isandaan katao, ah. Ganon din po yung mga ibang sekta. Pero yung bilang ng mga Katoliko na isandaan, isama po po natin yung mga kaibigan nating mga Muslim, mga Protestante, pero hindi solido ang kanilang pagboto. Kumbaga yung isang daan na yon, eh watak-watak, eh napakarami po ng mga senador na tumatakbo ngayon. Napakarami pong mga senador ang tumatakbo ngayon. Samantalang etong, halimbawa lang po, samantalang itong mga Iglesia ni Cristo na sampu lang ang bilang, solid na po, solid na po ang boto nila. Halimbawa, iboboto nila si Juan. Yun, may kagad sampung boto na si Juan at lamang na siya sa mga tumatakbong ibang mga senador. Kaya aabangan po natin ngayon.
Kaya aabangan po natin ngayon yung mga politiko na dadalhin ng Iglesia ni Cristo o susuportahan ng Iglesia ni Cristo sa halalan twenty twenty-five election. Commercial muna po. <clears throat> Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At yung bell po ay huwag kakalimutan pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. At sa mga kapatid naman po sa Iglesia ni Cristo, yung mag-comment po kayo mga kapatid. Mag-comment po kayo kung anong lokal po kayo at para makapag-reply po ako sa inyo. Ayun po, usapang ano po to, usapang politiko kasi kanina po, kanina po eh, nagkalye survey na tayo. Kanina eh nagkalye survey na tayo at eto nga po. At eto nga po ang ginamit natin kanina. Kalye survey, ayan. Kung makikita po ninyo, yung iba po dyan, wala po dyan. Kasi yung iba po yung mga independent. At ito po kasi, eh kinuha ko lang po sa Google. Opo, kinuha ko lang po sa Google etong mga tumatakbong ito. Ayan po. Kaya po, shout out po, shout out po sa nag-comment po kanina sa vlog natin, yung Kalye Survey kanina sa crossing. Ang sabi niya po doon, eh bakit daw yung mga kaalyado ni Duterte malabo daw. Ito, malabo daw po ang picture na pinaprint ko. Ayan po, ay kinuha ko lang po sa Google. At kung makikita nyo po, lahat po sila nakaputi. Etong mga iba po kasi, kaya nakikita po ninyo na malinaw po ang kanilang mga picture o ang kanilang picture, eh dahil iba-iba po sila. Iba-iba po sila ng kulay. Yun, dahil iba-iba po ng kulay ng mga damit, kaya nakikita nyo very colorful sila. Ayun, mabalik po tayo, mabalik po tayo sa pinag-uusapan natin. <clears throat> Sa pinag-uusapan natin, nakapagpanahon po, opo, nakapagpanahon ng eleksyon, yun, maraming mga politiko, halos ng mga politiko, sabihin na natin, halos ng mga politiko ay nangangarap, umaasa na sila ang dalhin ng Iglesia ni Cristo, ang na sila ang suportahan ng Iglesia ni Cristo kasi alam nila, alam ng mga politiko, alam ng mga senador, alam ng mga gobernador, alam ng mga congressman, alam ng mga bokal, Alam ng mga mayor, alam ng mga vice mayor at ng mga konsyal na ang Iglesia ni Cristo ay mayroong pagkakaisa. Di ba? Ang Iglesia ni Cristo po dito sa Pilipinas o sa buong mundo ay mayroong pagkakaisa. Yun ang wala sa ibang mga relihiyon. Opo, yun ang wala sa mga ibang relihiyon kahit sabihin na natin, nakakaunti lamang ang mga Iglesia ni Cristo. <clears throat> Uulitin ko po, kahit sabihin nila nakakaunti lamang ang mga Iglesia ni Cristo, pero sa mga Iglesia ni Cristo o ang Iglesia ni Cristo, mayroon po silang pagkakaisa. Kaya kapag ipinasya po ng namamahala sa Iglesia ni Cristo kung sino, kung sino ang dadalhin, kung sino ang susuportahan sa panahon ng panahon ng eleksyon o panahon ng pagboto, yun lamang ang iboboto ng kapatid kasi alam ng mga kapatid na kaya sila naboto, na kaya sila bumoboto ay para makipagkaisa, para makipagkaisa sa namamahala sa iglesia. At alam po ng mga tunay, ng mga tunay na Iglesia ni Cristo na utos ng Panginoong Diyos ang pagkakaisa. Kaya buong puso silang sumusunod, buong puso silang sumusunod sa namamahala kung sino man ang ipa, kung sino man po ang ipasya na suportahan po ng mga senador, ng mga gobernador at mga konsyal po. Kaya po sa mga nanonood po sa akin ngayon, opo, sa mga nanonood po sa akin ngayon, ayun, mag-comment din po kayo kung hindi po totoo na ang Iglesia ni Cristo ay mayroong pagkakaisa, na kung hindi totoo na kapag panahon po, kapag panahon ng eleksyon, eh talagang nililigawan, talagang nililigawan ng mga politiko ang Iglesia ni Cristo. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.